Bakit kaya nakipaghiwalay si Bea Alonzo nang malaman niyang dati palang namamakla si Dominic Roque?
Lumabas na daw style. May style sa kaming tugas. Ah.
Masama ba yung bakla? Bakit parang dire-dire na nga yan si Bea Alonzo?
Ano nga klase sa mga
Paano naman yan si, ano, si Ion?
babae lalaki?
Pag naghiwalay sila ni Vice Ganda, eh, wala na palang karapatan niyang mag, magmahal sa tunay na babae kasi namakla siya.
Hmm? Ano mas madamo babae no?
Hindi naman masamang mamakla kasi nagkakapera ka <laughs> naman dyan.
Babae mo ano? Ano?
Normal na sa lalaki yung mamakla talaga.
Wala.
Lalo na kung wala kang <laughs> pera.
Oo. Basta makita ni ba ano
Eh, yung mga bakla naman para din ng mga ano eh. Para na wag naman kayong mandiri na pag nalaman yung may namamakla yung boyfriend nyo dati.
Uy, parang ikaw.
Kung dati, ayos lang yun. Pero kung ngayon, kung na kayo pa namakla, yun ang masama.
Ano na? May babae may lalaki.
Pero kung nakaraan na naman yan, wala naman problema doon.
Hmm. O gani.
Para lang din naman yung ikaw, kung ikaw may boyfriend kang lalaki, edi ganun din yung lalaki.
May babae mo.
Halimbawa, may boyfriend siyang, may girlfriend siyang bakla. Nakaraan naman yan. Tao din naman yan sila.
Basa?
Mabuti sana kung hayop yan sila para pandirian mo kung may nakaraan sila na ganyan.
Hmm.
Kaya huwag kayong ganyan sa bakla.
Paano siya mabalad?
Nalaman lang ni Bea nakipag-espadahan si <laughs>
Ano siya
nakipag-espadahan si ano, si Dominic Roque. <laughs> Nandiri na agad siya.